So, nandito na tayo mga kauragon sa may swimming pool ng Villa on the Rocks Resort dito sa San Jose, sa Barangay San Jose, Antipolo City. Ang ganda, ang ganda ng lugar. Dito kami nag-stay sa taas. Complete facilities. Ganda ng pool, no? Ang linaw. Parang hindi nilalagyan ng chlorine. Mas maganda yung ganun. Fresh water. At ito naman yung inistayan ng mga girls. Ito pala ay sponsor ng aming kooperatiba dahil meron kaming strategic planning for co-op. Ganda.
Well, pasuyo.
At ayan, kumakaway-kaway yung aming mga chikas ng Finance Division.
Kasi may araw eh. Maganda mag-picture may araw, di ba? Pagka walang araw, pangit. So, <laughs> may mga diwata, nagkapatong.
<laughs> Mga diwata. Ikutan lang natin. Ikot tayo sa magandang view dito. Ang lawak. Occupied na namin to lahat. Kami ay nasa almost 20 katao na nandito. Occupied tong Villa on the Rocks Resort dito. Ito may mga kubo, kubo style. Lahat, bali lahat ito occupied. So, pwede kung may happy-happy pa sa gabi, pwede. Overnight kami dito mga kauragon. At may Bermuda grass pa sila dito. Ayan o. Oh.
Pwede rin kung may activity ka dito, pwede rin dito. Halimbawa, kasal, wedding reception, pwede. Pwede binyag, ayan, oh, may mga design-design sila. Oh. Balik na muna kami dito sa ano namin, discussion. Nagkaroon lang ng konting break kaya dinala namin yung aming mga gamit sa kanya-kanyang kwarto. Ito yung service. So, that's all muna. Maya uli. Thank you and paalam.